Uwi galing Japan. Kasi hindi natin alam saan banda eh. 3 days lang. Sa Ha?
No?
So, magandang araw sa inyong lahat. Isang panibagong yugto na naman ng buhay natin dito sa farm, kung saan ngayong araw na to ay papakita ko sa inyo, nagtanim nga kami ng mga sunflower seeds. O, di ba? Nagtanim ako ng mga sunflower na kung saan galing yan doon sa mga bunga ng sunflower na tumubo nung last time, tapos pinatuyo namin. Tapos ngayon, ready to plant na siya, o di ba? Nag-slow mo yung video ko kasi mukhang tanga yung camera ko. Ewan ko, bigla na lang nag-slow mo. So, ganyan talaga siya. So, kinat-cut ko na lang siya. Ganyan po. Nagtanim na po ako. And enjoy watching! Hindi ko alam kung kanino ito galing, guys. Nakalimutan ko na. Salamat sa pamilya na nagbigay nitong mga, anong pangalan? Anong pangalan nito?
Mura man nagkalachuchi eh.
Kalachuchi nga, pero hindi ko alam kung anong pangalan nito sa capsicum yata. Ang sabi niya? Nabali, guys, kasi binitbit lang to nila eh. So medyo nagkaroon siya ng malfunction. So itali natin siya. Meron, buti na lang may mga tools si Mariana, si Mia na mga pwede dito. So mga bonsai ito, mga 10 years na daw to siya. Ayan, kagaya nito, mga bali oh. And wala siyang mga lupa. So ilalagay namin siya ng lupa. Ang lupa na kukunan natin ay soil. So, soil. Ito ang lupa na ilalagay natin. Kasi ito lang yung kakabungkal lang nila. Tapos, after nito, lilinisin natin yung CR kasi Saturday ngayon, so marami ang gumamit. Madumi na naman. So, yun yung pinaka kuha pa tayo.
Sa mani uy lubat na.
Lobat na ako, guys. Thank you so much, Maria Pilingera. Siya ang aking videographer for today.
Copyright pa more.
Tapos didiligan natin siya. Alam niyo naman. Buti pa yung mga halaman, nadidiligan. Yung mga baklang ano, hamog. Wala.
Grabe, mga bonsai talaga to guys kasi ang liit, oh. Oh, nabali oh. Ayan. Thank you so much sa pamilyang nagbigay nitong mga ano na to, kalachuchi na to. I really appreciate your generosity and the effort of bringing this all together. At alam niyo ba?
Daghan kayong gidala no.
Ha?
Kala tanan mang?
Hmm?
Kami tanan?
Ito na yun, di ba? Yeah. Ilagay natin dito kasi, minsan kasi, pag nag-CR sila, ha! Diba? Diba? Pag nag-CR sila, minsan dumadaan sila dito. So, lalagyan natin siya ng pathway. Parang ito yung magiging ano niya, bakod niya. Kasi dito kasi may mga tinanim ako dyan ng mga plants na mga ano, yung mga color pink din. Yung coxcomb. Ayan. And, guys, may pupuntahan tayo. Pupuntahan natin yung ating mga yung tinanim, malala mo, tinanim natin mga
Sunflower.
Alam niyo ba yung tinanim natin ng sunflower?
Oh.
Nagdilig kami kanina ni Oyong. Naalala niyo? Naalala niyo kasi itong video na to ay makikita niyo. Ang unang video nito ay yung slow-mo. Slow-mo na video ni Rhea na nagtanim ako, tapos nag-slow-mo siya. Hindi ko alam bakit nag-slow-mo. Pero guys, ayan o! Yeah! May sunflower na siya. Oh, isang piraso. Tumubo nga pala siya. Marami na pala siya yan, ha? Ayan o.
Oo, wala oo.
So, kasi kanina nagdilig kami ni Oyong, may mga tumubo.
Ala isa butangan na natog kawayan mang kay mga tumba na.
Ayan o, ayan. Ayan o, mga lumabas na siya o. Oh, ayan. Tapos ito, Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Tulo ba ni ka layer?
Anim na layer yun dito. Ang gagawin ko ngayon, lagay ko siya ng kawayan galing dito papunta doon. Kasi dito yung may ano natin, boundary natin. Kasi yan yung may mga sunflower, di ba? So, napagod ako. Yan yung ating mga sunflower na tinanim. At the following day, magiging ganyan na yan siya. So, malamang pag nasa Japan na ako, may flowers na to. Or pagbalik ko dito, meron na mga magpipicture-picture dito kasi sunflower yung ating background. And, balik naman tayo sa paglilinis ng CR. So, may mga disturbo tayong mga guests. Sige, dumaan kayo dyan. May mga tanim akong bago. Bago sa Agpas! So guys, yan lang yung gawaan ko dito everyday. Magdidilig, magtatanim, may mandidisturbo, may kakagatin ng aso ngayon. Agpas mo kay mandi mag libre ko CR.
Ay, mag-picture ka siya.
Ito may buhaton. Pabulunan pa to.
Alin na ay? Pa-picture sa picture sa kanang Iron.
Agpas. Asa mo? Taga saan mo?
Tagalapasan. Alin Ashley?
Okay na? Thank you.
Thank you. Ay, kamu di ay. Ato sa Ashley. Dili ha.
Sabi, sabi.
Wa. Kami na sa Shanpe. Ano yung tanong ni Madam? 1, 2, 3.
Okay.
Okay.
Thank you. Dapat meron pa tayong ano dito, oh. Dito din nilalagay, oh, kasi dito yung island na to banda na may bulaklak eh. So dito, para pagdaan ng CR, wala makadaan.
More bulaklak.
Nandun, konsitya, sa ato ka mag-order ha, konsitya.
Pinsitya? Wala pisti, pisti, pistiya. Maglinis na tayo. Actually guys, kanina pa ako naglilinis dito. Kasi tinanggal ko yung mga buhangin and everything. And pinag-iisipan ko kung lalagyan natin ng fake grass dito. Lagyan kaya, ma'am?
Ayo, eh.
Kasi yung mga buhangin hindi natatapos-tapos talaga.
Ito sa labas, dyan.
O dito ba? Pagod na pagod. Tingnan mo, oh, kanina sobrang ino na to, sobrang putik, ano. So, baka sabihin nyo na, ano, yun naman ang lagi namin ginagawa dito. It's just that, yung iba hindi naman nagbibideo.
Magbutang ka diyag fake grass.
Tao? Ha?
Magbutang kag fake grass, diya ra sa gawas sa CR ay na didto.
Dani ba, Dani?
Okay. Sugbahanan ba ito dadto basig mahulugan sa ano mga
Kasi Saturday ngayon, sobrang daming tao. Ngayon, bukas is Sunday, so may dadating na naman. So, kailangan malinis siya. So, pero every hapon talaga ang paglinis ko dito. And Meron naman ako mga maintenance sa mga pinsan ko, pero hindi naman masyado nilang naaano to kasi basta malinis lang yung toilet, yung bowl, tapos yung mga flooring kasi di maano kasi may mga come and go, come and go. Feeling ko nito napawala na yung tao, mga 5 onwards na. Saka pa talaga siya maglinis na maayos. Pero yung inasikaso nila is yung bagong lupa doon, may binubungkal sila. So ngayon, ang aano ko sa kanila is yung sunflower doon. Ano gagawin doon?
Lagyan nga ang kawayan.
Magpikas-pikas sila ng kawayan para mailhan lang, no?
Para mailhan.
Ay, may kaso wala namang mga punta doon.
Hindi matamakan or maapakan ba. Oh, malipat sila, magsunog-sunog ba sila pa ganina, nagsunog dito.
Eh, alam naman nila yun na meron. Pero sabihin ko na lang ngayon na kahit ito mga kawayan na yun, no, ganyan-ganyan. I-ano lang, no, kung saan banda, no. So, tawagin natin ang mga pinsan ko.
Kahit maliit lang.
Kuya! Bimbo! Ayos mo! Magtawag tayo ng mga maintenance ko. Yung maintenance ko dito, yung mga first cousin ko. Tapos kapatid ko. So, sila yung mga tagalinis. Ay, mo di ay! Ha? Nga na tayo kay kuan. Atong butangan og
Oo, kana na lang mga dagko sa
kawayan. Di naman na siguro yung sangguyan din yung mga ano.
dili na na mga tag-as naman na.
Hindi yung mga sangguyan kaya daan na.
Katuod to oh. Gagmay pa man to.
Ito kasi ano na to nila eh. Siguro naman grabe naman sila ka-responsable kung wag naman kunin yan. Tama na yan. Aapakan pa talaga nila. So dito, ang gaganda pa naman ng mga halaman ko na dito. Yung mga ito oh, sobrang ganda na nito man eh. Tapos lalo pag umaga.
Ganan kay ko kay mga flowers.
Saan ba banda? Oh, kunin ko na. Ito lang yung dalawa. Ayan. Ilagay na natin dito. Bakit na kinuha naman ito? Ah, may bago na siya oh. Pwede na siguro to. Dito na tayo yan. Kasi, ayan. Lalagay na natin yung mga, basta boundary lang na banda, saan banda.
Wala na ito kita sa una.
Nakita ni Elad? Oh, yan yun siya.
Dako ano eh.
1 year na mahigit eh.
Pero kani una naman eh.
Hindi, ito 1, 2, 3, 4, 5. Yun yung tinanim ni Elad. Yan sila.
Mao na. Ah, dili ka tong mga ano, balete di ito. Ngawa lagi.
Katong mga, ayun no, yan, yan, yan.
Balete. Ah, dito to.
Yan, yung malaki, yan.
Ano na dito dili?
Yan, tapos isa ito, isa. Yan, nasa sin. Okay naman dyan. Ay, hindi sa sulod.
Ang layer-layer man, tan-aw nimong layer.
Dili lang banda. Basta kay
Oo.
Basta may boundary lang na bawal na lumagpas dito. Kasi meron
Oh. Pag uli nimo ana gikan Japan, tubo na kay na.
dito. Uwi galing Japan. Kaya ito dapat ang diligan dito. Kasi hindi natin alam saan banda eh. So,
Siguro yung dapat
kuha na siya kanang kalinya-linya na siya. Oh, na diya nakalungan na dito. Oh, nagtubo na. 3 days lang. Kaya dinidiligan dapat yan kay wala pa. Kailangan. Tapos na. Tapos paagian na ng dito ng kuha ng tao. Kanang bunyag mang no.
Mm.
Kay bunyagan naman namo na dahil sa kanilo. So, gikapoy jud ko guys. Sa among gipambuhat karon. Thank you so much, Mang Rhea Pilingera, for videoing me. After nito, tingnan natin yung mga susunod na araw kung ano naman yung itsura nito. But for now, I need to go back sa paglilinis doon sa CR at pagdidilig ng ibang halaman kasi nagdidilig na rin yung iba. Thank you so much for watching. God bless you. Mwah. Oh. Hindi na nito, dinilig na natin dito. Dali! Tara lang, tara lang. Di ba? Tingnan niyo yung mga kunay red, oh. Ayan, oh. Yeah. Tumubo na siya. Tapos ito, pag lumaki to, color yellow naman yung puno ng kahoy na to. Color yellow.
Mga yellow bell.
And super lakas ng ulan. And thank you kasi nadiligan ang aking mga halaman at sobrang ganda na. Ang mga sunflower na bagong tanim, tumubo na. And sakto-sakto rin si Yaya ay nagluluto ng Scarlet Dark! Ay, Scarlet Dark. Thank you, Scarlet Dark, for nilagang pata. Paborito ni Jigjag! Ay, ikaw nag-request sa kanya. Wow, thank you. Bakit bawal? Oh. Thank you, Scarlett, for our food. Good night!